Hello ka watchers! So for this video, our topic is about anong mabibili ng one thousand pesos sa ngayon. So this time, magsha-shopping kami, ako and my husband and then ang aking anak. So this time, i-share ko sa inyo kung anong, uh, kung anong kayang bilhin ng one thousand pesos sa ngayon dahil alam nyo na, super mahal na yung bilihin. And then yung one thousand, like bumili kami ng damit. So yung one thousand is um, ilang damit ang kayang bilhin at sa at magkano yung price. Uh, one thousand for my husband, and this one for my son, and this one for me. Another one thousand for the grocery. Another one thousand for the houseware, kagaya ng mga plates, mugs, and everything. So we have here money. So we have here money, and this time, um, kami po ay mag-grocery shopping or like mag-shopping ng mga damit. Tagwa one K kami tatlo, and then um, this time, i-share ko sa inyo kung anong kayang bilhin ng one K. So, ari na lang three fifty. three fifty, so. So, cute naman mga bagong uso nila. Nun. So, ako ang gipalit is this one. Gi. Si Tanoy ang tigpaandar. Gina.
Kabunggo ka.
Sige, buhi lang. Hindi na siya makakuan. Wait lang, hunong sa ha. Kay magsulod sa ta. Si Tanoy. Wait lang, Milo, ninety-seven, three hundred eighteen, one seventy-six. Ano ni one seventy-six man? six hundred gram. Yan, aray mong Milo.
Duha duha ta.
Ay, ayaw yo. Dirito sardinas, liko.
Wait lang, hunong, hunong, hunong. Sardinas. Duha. Oh, daan na, oh, nanay tay karga. Diri butang. Nanguha pa dito sa, oh. Si mama lang, si mama. Wait lang. Yes, Tanoy. Makabunggo, Tanoy. Pili, pili. Ha? Ah, di ka, di ka. Ah, sige, sige, dili. Ah, sige, atras na lang ta. Dato, anda. Bunggo ka, oy, dili, dili. Dali, dali, makabunggo. So this time, i-share ko sa inyo kung um, yung one thousand pesos na you know, pang shopping namin sa mga pangangala, pangangailangan kagaya ng mga damit, houseware, and also grocery, kung um, ano ang nabili namin sa one thousand pesos. So first, uunahin mo muna ang aking anak. Or uunahin ko muna ang aking anak. Abi ko to, the grocery. Sa grocery pa na siya. Is, ito yung ito yung nabili ko sa aking anak.
Oh, lagi kay pagkaigay gid sa init ba.
So, this one is worth of one hundred twenty-five.
Oo. Gani.
So, this one is one hundred twenty-five para sa aking two years old na anak.
Sige, tiyo.
And then, this one, jacket. So cute. Look at the jacket, uy. Cute kayo. Charan! So, this jacket is one hundred twenty-five.
Spooky kayo.
one hundred twenty-five, it's so good. Super magaan siya. And, um, maganda siya dahil nga open. Pwede siyang ma-open, okay? So, talagang good for travel po ito sa aking anak. And then, this one. So, so guys, one hundred twenty-five po ito. Toy, natawa ba ng video, Toy? Nag-video-video ko, dre. Ikaw ba? So, this one is one hundred twenty-five. Guys, so cute, so nice. Yung tela niya makapal pero malambot. Alam mo yung, alam niyo ba yung feelings na makapal and then malambot? So, ito yun. So, bagong uso ngayon yung ganito bala, oh. Yung ganyan niya is napakahaba. So, next, this one. So, medium size, good for two years old. And then, medyo makapal siya and then stretchable. So, okay naman yung tela niya. So, ano, fresh lang. So, maganda sa pambata. So, ninety-five po ito, ninety-five. And this one, one hundred five. Ay, this one is one hundred twenty-five. Bahay. So, ito po yung pambahay is, ano, magkano ba ito? So, this one is pambahay. Tag, ano lang po ito, ninety-five. ninety-five, dalawa na, terno, pambahay po ito. Toy, amo ni ihang pambahay to, yo.
Man.
On the short one, maong. So, it looks like pang girl, but pang boy po ito. And one hundred eighty-five. one hundred eighty-five. So, ito po ay one hundred eighty-five. Charan! So, ito na po lahat, one thousand, and then this one. So, sasabihin na natin one hundred, two hundred, three hundred, four hundred, five hundred, six hundred. So, six hundred, pero ito po, uh, mga two hundred plus, one hundred plus, one hundred plus. So, yung lahat na ito is hindi naman umaabot ng one thousand, ano, mga eight hundred plus. So, ganito yung mabibili mo sa budget na one thousand pesos, pero pag nababayaran mo na is eight hundred plus lang po ito. eight hundred plus. Yung sa akin naman is yung budget ko is one thousand for me. So, yung nabili ko sa one thousand is this one.
So,
So, this one, napaka-cute na kulay, pang bagets lang po ito.
kwenta ni.
Guys, so cute yung kulay niya, magaan siya at makapal. So, nice naman yung tela niya, tag eighty-five. Yeah, eighty-five lang po ito. And then, this one. So, gusto kong mga kulay niya. So, ito po yung nabili ko sa aking one thousand pesos. So, ito po ay eighty-five. So, dalawang eighty-five na. And then, ito. So, bumili po ako ng half shoes. So, taran! Tingnan nyo, tingnan nyo. Size thirty-five po ako. So, ito po ay size thirty-five and then tag one hundred, out two hundred fifteen.
Pila pants na yun.
Ito po ay two hundred fifteen. Ay, lubat na to eh. So, ito po ay two hundred fifteen. two hundred fifteen po ito. So, ito lang po yung nabili ko para sa akin. Yung, so, yung budget ko na one thousand is meron pa akong natira. Kaya for the next time naman. So, ito lang nabili ko like two hundred, mga four hundred. Okay? Worth of four hundred lang po yung nabili ko. So, next is my husband. So, yung kita nyo yung suot niya. Isa yan sa mga binili niya sa kanyang budget na one hundred ay one thousand pesos.
Ano eh?
Naunsa man siya nagpalit. Uy, nalimtan, nagtahi. So, guys, um, yung binili niya na, you know, jogger is, ano, nakalimutang tahiin ng, ng ano.
Ay, ay. Matahi naman yun, no?
Hmm. And isa sa mga one thousand na, you know, binili niya or isa sa mga one thousand na budget niya is ganito. So, ito yung binili niya, pang summer outfit, and then, wala lang para malamig yung katawan. And then, ito.
Ito dahil mahilig po kami mag-travel and you know, pag hindi kami busy nagta-travel kami, so kailangan niya ng jacket na magaan lang. And then this one, the beach short, ito po yun. And this one, nakalimutang tahiin. Um, yung one thousand na budget niya is, yung nagamit niya is five hundred lang po. Sa mga damit, five hundred lang. Pero meron po siyang binili na flashlight. Where is your flashlight, Toy? Bumili pa siya ng ano, belt. So kasama pa to sa kanyang one thousand na budget ang sa one thousand niya. So bumili siya ng flashlight. And then another, another one thousand pesos for the houseware, kagaya ng mga plates, bowl. So ito na yun. Tadaan! So yung bowl, ito yun. So ito po ay tag forty each. So tag forty each po ito. Malaking bowl para sa sabaw, lagayan ng mga sabaw, ng mga ulam. Po yung plates namin, tag thirty-two each. Okay, thirty-two each. Maganda naman siya. thirty-two each. So ito po yung aming plates. Dalawa lang. And then, lagayan ng kanin, lagayan ng rice. Malaki siya. forty. forty pesos. Malaki siya. And then, this one. So, thirty-two. Lagayan ng mga ulam, ng prito. So, ano po ito? Terno. Terno-terno po sila, okay? As you can see. Ay, as you can see, terno po sila. Terno. So, yung budget ko po dito sa mga plates, lahat-lahat ng mga houseware needs is one thousand. Okay. So, meron akong dalawang baso, tag twenty-three each. Terno din. And ma-, meron akong parang ano, magprito ng isda. And then, meron akong pangutan. And magpipintura kami ng bahay. Bumili rin kami isa sa mga budget. Magpaint ng bahay. Ito. Yan.
Oh, nakatulog mas bansa. Ano ba ito kabaw? Kabalo man siyang
So, ito na po yun. Vlog. So, meron po tayo ditong chips. Mga Carl.
ah, uy, uy.
So, and then, meron tayo ditong coffee. Yung coffee natin, twin pack, one dozen. Meron po tayo ditong ganito, oh.
Kana aswata. Ah, lami kayo.
Um, ano ni siya tawag? Cologne. This one is for the hair.
Na
Juicy Cologne, Selka, para sa dirt remover. Meron tayong Haplas. Meron tayong Nivea and cotton. Tapos meron tayong mga noodles.
na sige lakaw na. Na
I mean, pancit canton. Meron tayong Milo. Super laki kong Milo, ma.
Another pancit canton. Meron tayo itong Colgate. So worth of one thousand po ito.
Oh, maghinay ka.
Arica. Meron tayong soap. And then ito para sa aking anak. Matamis po ito na toothpaste. And then meron po tayo ditong ganito. Yes.
Uli na ko. Ito mo sulod ani.
So ito, ito na yun. Sapatos.
Ah, katong kare?
Hmm.